Ayan mga trip, good morning. Ngayon pasok tayo ng Pandawan. Tingnan nyo yung mga tao, kanya-kanyang dala ng ano, trolley. Yan. Yan, ito yung entrance. Pag may pumapasok dito ng mga sasakyan, may bayad. 10 piso. Kaya mahirap naman dito sa loob yung parking. Kailangan tiyaga-tiyaga ka rin sa parking. Sobrang busy na tao dito. Nasa alas 3 pa lang, 3 AM, pero ganito na yung market dito.
Ito po ay hindi iniinom kundi inahaplusan lang sa tapat ng
Ito natin. So, ang dami ng isda. Tahong, halaan. Halaan, oh. Ano yung mga isda, oh. Ay, ito, banye-banyera. Yung mga bangus. Galunggong. Talagang bukid. Yan, nakabanya-banyera na yan. Pwede ka rin dito bumili ng kilo-kilo. Mga pusit. Bali, kukuha tayo. Paninda na rin natin. Mura. Tayo dito sa loob. Ito yung labas. Tapos pwede pa kayong pumunta ng loob. At tayo dito sa kabila. Ay, mga katip, nandito tayo ulit sa bagsakan ng mga isda. Yan, laki ng isda, oh. Laki ng mga tuna. Tahong. Ayan. Hello. Mga tahong talaba, oh. Dito mga katrip, tumpok-tumpok. Ayan, oh. Pusit, laki, oh. Ito mga pusit. Banyera, no. Banye-banyera. Parang flying fish.
Kaya lang dito mga ka-trip, mas maputik lang. And pag pumunta kayo dito, tiyaga-tiyaga lang. Kasi maputik talaga. Ay, isda. Tapos may mga tahong, yan yung tahong. Hipon. Yung dilis. Tamban. Salinas. Yan dito sa labas. Pag ano, may kapihan. At 10 piso isang ganun. Isang cup.